Tingnan niyo to mga lodi yan oh. Wala mo. What? Oh, <laughs> natuwid na yung buhok niya. Ala, ang galing. O, isa, isa pa, isa pa. Oh. Oh. <laughs> Pwede kaya dito? Mahal, mahal, tingnan mo to. Mahal. Yan oh. Yan, yan, napanood mo yan? Yung ginayon lang. May nilagay sa buhok, pag ginayon, <laughs> natutuwid. Pwede kaya dito? Meron ka nun na.
Oo, meron ako.
<laughs> Pwede kaya dito?
Oo.
We.
Oo, buhok naman yan.
<laughs> Ay, try natin, try natin. <laughs> Okay, yan na yan?
Oo, ito.
Okay. Wala! Mahal, ba't ganito? Pinatutuwid ko lang to eh.
Yan na, ganda.
Allah!
Straight. Oh.
Asa malagkabok? Pinatutuwid ko lang tong balbas ko. Hindi ako... Ba't lalagyan mo akong buhok? Ano magic? <laughs> Isa pa nga. <laughs> Teka, baka mawawala yung buhok. Bigyan mo nga ako. Ayun! Natuwid ba? <laughs>